Alam mo ba na kahit hindi pa natuloy ang revamp sa hero na si Argus ay sobrang mapanganib pa rin ito? Isa ito sa mga underrated heroes sa MLBB na may pambihirang game mechanics. Ang downside lang naman sa hero na ito ay walang maayos na mobility, ngunit kung damage naman ang pagbabasehan ay hindi mo dapat ito baliwalain. Sobrang solid ng ultimate nito dahil kaya nito tanggalin ang lahat ng debuff sa kanya at magkakaroon pa ito ng death immunity sa loob ng 4 seconds. Bukod dito, ang kanyang 100% na damage na maidi-dealt sa mga enemy heroes ay makukonvert sa HP para sa kanya sa oras na matapos ang kanyang ultimate. Pag-usapan naman natin ang mga items para dito, unahin mo ang Windtalker para sa splash damage. Corrosion Scythe kung saan ang basic attacks mo ay magkakaroon ng 80 extra physical damage at mas slow ang target ng 8% sa loob ng 1.5 seconds at umaabot ang stacks nito hanggang 5. Bukod dito, magkakaroon ka rin ng extra 6% attack speed sa loob ng 3 seconds cap at 5 stacks. Swift Boots para sa additional na attack speed at movement speed. Berserker's Fury para sa critical chance at damage. Husk Claw para sa lifesteal at additional na critical chance. At Great Dragon Spear para sa cooldown reduction at critical. Gamitin mo ang emblem na Marksman para sa additional 15% na attack speed, plus 16 adaptive attack, at 5% na lifesteal. Swift para sa additional 10% attack speed. Weapons Master kung saan ang iyong physical at magic power na manggagaling sa mga equipments, emblems, talents at skills ay may increase na 5%. At War Cry naman kung saan sa bawat tatlo na sunod-sunod na damage dealt sa mga enemy heroes gamit ang hiwalay na basic attack or skills, lahat ng damage na maidi-dealt mo ay mag-i-increase by 8% sa loob ng 6 seconds. Ang single basic attack or skill na magdi-dealt ng damage multiple times only counts as one. Karamihan sa mga viewers ko ay di pa naka-follow sa page ko. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game. Hanggang sa muli.